Magandang araw po mga kapatid. Ah, nandito po muli si Bro Rey para gumawa po ng video. Ah, sa video pong ito, pag-uusapan natin dito ay yung ah, tungkol sa mga ah, makasalanan. Halip po kayo at pag-usapan po natin. Ah, ngayon po mga kapatid, no, ah, napakarami na ang mga nagdaang panahon. At uh, yun nga, so ang sasabihin ko po sa inyo ay base lang ito sa aking mga karanasan nung nag-uumpisa po ako sa spiritual. Bago po ako nakapasok sa spiritual, doon ko po naintindihan, no? So ang isang tao, kapag ito ay tinanggap niya na siya ay makasalanan, madali po itong makaunawa, no? Madali po itong makaunawa ng pag pinagsabihan mo, maunawaan po agad nila. Pero nasa tao din po kung susundin nila ito o hindi. Kaya nga po, malinaw eh, napakaliwanag po nitong isipin. Di po ba ang Panginoong Hesus nung araw, bumaba po siya dito sa lupa para mangaral. Mag- nagkaroon po siya ng mga kakaibang misyon at meron po siyang tungkulin na dapat gawin. Pero ang dami po, di ba, na nagtuturo ng mga banal na kasulatan, no? 'Di ba, mga pari pa nung kapanahunan niya. Ngayon, hindi po ba natin naiisip, no? Oh, 'di ba? No? Para ito sa atin. Ha? 'Di ba, ang pinili ng Panginoong Hesus ay ang mga taong makasalanan? O, kaya yung mga taong makasalanan, huwag po kayo matakot, no? Huwag po kayong matakot, nandito po ako magsasalita sa inyo na napakalak, napakalaki pa po ng pag-asa ninyo, hindi pa po huli ang lahat, no? Ngayon, yung mga nag, ano, yung mga nanunubok dito, no? Meron dito mga naka, hindi naman lahat ha, yung mga naka-subscribe dito, no? Nanunubok lang yan. Hmm. Kung ano yung mga mangyayari sa akin, kung ano yung mga sasabihin ko, naghahanap yan ng mali. Sila yung mga tama eh. Yung mga tama yung mga sarili nila. Kaya sa panahon ngayon, ang hirap magsaway. Ang hirap maano, ang hirap magsalita. Hmm. Ngayon, ito, oh, para ito sa atin. Tayo kasi makasalanan. Oh, ngayon, eh, gagawin ko itong, ano, ipagpapatuloy ko itong channel na to para sa atin to. Kasi, tulad ng sinabi ko, bumaba ang Panginoong Hesus para sa taong makasalanan. So, ngayon, Marami, magtataka kayo eh. Marami pa akong gustong sabihin dito pero kokonti pa lang tayo. Kapag marami na, marami na akong sasabihin sa iyo. Hinihintay ko lang na dumami kayo ng dumami kasi marami dyan, marami dyan na nag-aabang ng karunungan, no? Marami kasi nakalihim na sinabi sa amin na pwedeng sabihin sa tao ito. Ah, magtataka kayo, no? Tingnan mo. Ang tao ngayon, bakit merong bakla at tomboy? Di ba? Tsaka bakit meron, uh, bakit merong uh, taong iba-ibang lahi? May itim, di ba? May negro, may Amerikano, di ba? May Chinese. Uh, napakarami, napakaraming lahi-lahi. Eh kung isa lang yung pinanggalingan natin, no? Isa lang yung pinanggalingan natin, eh bakit ang daming mga iba-ibang lahi? So marami nalilito sa katotohanan. Tapos napakaraming nakalihim na hindi nakasulat sa Bible. Hmm. Kasi sa panahon ngayon, yung mga bagong karunungan, wala nang magsusulat eh sa Bible eh, sa panahon ngayon eh. Hmm. Kaya yung mga natutuklasan ko, uh, itatapik ko po yan dito pero hindi pa po ngayon. So pararamihin ko po muna ito. Kasi yung iba po pwedeng sabihin, yung iba hindi. Kasi pag yung hindi na pwedeng sab- na yung hindi na masabi ko sa tao, pwede nilang gayahin yun, pwede nilang panlinlang yun. Ganyan po yung may mga kapangyarihang itim, tsaka ganyan yung mga taong mapaghangad. Hmm. Akala nila nakasagap lang na sila, nakasagap ng karunungan, eh yun na. Hmm. Dito ipaunawa ko sa inyo yung mga nakikita ninyo. Yung mga iba lang, hindi ko naman alam lahat. Yung mga karanasan ko lang po. Tapos, uh, may papaliwanag ko po sa inyo yung mga natuklasan po namin. Yo, mapapansin po ninyo, no? Uh, merong babae, bakit may bigote? Di po ba? Wala pa yan nagtuturo eh. Hmm. Pag tumagal po ng tumagal tong video na to, pag dumami po kayo ng dumami, ipapaliwanag ko po sa inyo yan. Tapos, uh, tungkol sa mga, ano, sa mga, sa mga gabay ng tao. Yan, sasabihin ko rin po yan dito. Hmm. Pero hindi po dito sa video na ito. Kumbaga, binibigyan ko lang po kayo ng mga idea, no? Dahil hindi nga po ako makapokus sa pag-video, no? Busy po ako lagi sa trabaho, walang space. Laging pag maggagawa ko ng video, laging may mga tugtog. Eh, bawal po yun eh. Kaya mahirap pong humanap ng uh, area na pwede kong mapagpwestuhan. Kaya ito, nagkaroon ako ng pagkakataon dito, no? Uh, wala, wala nagtutugtog. Hmm. Kasi hindi man po ako masyadong marunong sa mga ganitong ano. Uh, basta ako po magagawa lang ng video.
Para may share ko rin po yung iba. Hmm. At ang pinipili ko po dito, no, kung matuwid ang isang tao dito, ayaw niyang pasaway, uh, feeling niya tama na siya, pwede pong umalis. O kung meron man dito, pwede na mag-unsubscribe. Pero kung tinatanggap ninyo na makasalanan kayo dito, uh, mag-stay po kayo dito dahil ito po ay para sa katulad kong makasalanan. Ibahin ko na po yan, hindi na po lahat ng mga dati kong uh, natutunan nung una, papalitan na po yun dahil binago na po yun. At binigyan po kami ng bago ngayon na ano, at pinayagan din po ako na magsalita. Yun. Meron po akong authorized na magsalita sa inyo. Kaya nga po dito, uh, hindi ko na kinakailangan dito ng matuwid. Ang kinakailangan ko po dito ay yung taong makasalanan na katulad ko na handang magbago. So dito po tutulungan ko po kayo kung paano po. May proseso po yan, hindi po agad-agad yan na makapagbabago isang tao. Kung kayo ay isang makasalanan na sobra-sobra, na parang wala na kayong pag-asa sa buhay, hindi nyo makita yung katotohanan, uh, nandito po ako sa inyo, ipapaliwanag ko po yun sa inyo para po tayo ay magkaroon ng pag-asa. Dahil ang gusto po ng Panginoong Hesus, eh, makapunta po tayo lahat sa langit. Eh, tayo po ba papayag na sa impyerno tayo pupunta? Siyempre hindi naman po. So gagawa po tayo ng isang, uh, isang ikalulugod ng Diyos. Paunti-unti po yan, hindi po yan bigla. May proseso po yan. Kasi bakit po hindi bigla? Dahil tayo po yung pag-uugali natin at yung ating nakasanayan na buhay, eh dito po sa sanlibutan. Kaya kung tayo ay gagawa ng mabuti o susundin natin ang Panginoong Hesus, marami po tayong pagsubok na mapagdadaanan. So hindi po natin yun magagawa kaagad-agad na ganun. Pag hingi mo ng tawad ngayon, eh porke napatawad ka na, eh kinabukasan okay ka na. Pwede pong dumating ng dumating yung mga araw na magkasala. Kaya po, ang gagawin po natin ay paunti-unti po natin yung aayusin hanggang sa masanay po tayo at hanggang sa tuluyan na po tayo na makaiwas sa mga tukso sa paligid. Yun po yun. So marami pa pong iba. So dahil nga po, uh, maigsi lang po yung video na gagawin ko. Yung mga ibang mga usapin man po tungkol po dito sa spiritual, sa ibang video ko na lang po yun gagawin kung sakali po na meron po akong oras. Hayaan nyo po, darating po yung araw na makakatutok din po ako dito sa pag-video na ito. Uh, hindi pa lang po ngayon. Uh, dahil marami pong pagbabago na ano yun, nangyayari po sa ano, sa sa katulad ko na nagtutuklas, no, ng karunungan na malaman yung totoo, no? Kaya yun nandito po ay yung mga taong tumatanggap na siya ay makasalanan, handang magbago. Uh, mag-stay po kayo, pero malaya po kayo. Kung ayaw nyo, malaya po kayong umalis. O kung naka, kung naka-subscribe kayo, pwede kayo mag-unsubscribe. Uh, Nasa sa inyo po yan malaya. Hindi ko po kayo pipilitin. Basta ito pong aking channel ay para po ito sa taong makasalanan katulad ko. Yun po. Yun po inuulit ko sa inyo na dito po, ipaliliwanag ko po sa inyo kung paano. Dahil marami ngayon, puro tama eh. Puro tama, tama sila, tama si ganito, kaya nagtatalo-talo sila. Dito, puro makasalanan. Hmm, para wala, maraming basher. O, sino mga basher, o, di ba? Kasi yung mga basher na yan, tingin nila sa kanilang sarili tama kasi nagbabash sila eh. Hmm, kaya dito okay lang. Hmm, tanggapin natin, oh, makasalanan tayo. Siguro naman hindi na tayo anuhin nila. Hmm. Ngayon, ipakikita natin kung paano naman tayo unti-unting nagbabago. O, para yan sa pagsunod kay Panginoong Hesus. Kasi dapat kay Panginoong Hesus eh. Dahil ang Panginoong Hesus ang tulay natin sa Ama. Eh yung Ama ngayon, walang nakakaalam kung anong kalagayan nun sa langit. Alam natin na nasa langit pero walang nakakaalam ng kalagayan niya. Maliban lang kay Panginoong Hesus at sa taong ah, pinagsabihan niya nito. Kasi meron dapat makaalam ng katotohanan pero may tulay. Merong pag-iingat sa karunungan at yun yung tinatawag na lihim na karunungan. Eh bakit inilihim yun? Dahil nung kapanahunan po, eh inilihim po kay Lucifer ang katotohanan. Kaya marami po kayo mapapansin na yung katotohanan minsan baligtad. Kasi nakalihim po yan. Tinago po talaga yung totoo. Eh marami ngayon mahihina eh, nabibihag. Hmm, nabibihag ng sanlibutan. Hmm, kaya po, ngayon, ah, yan po, darating po yung panahon, uunti-untiin ko po sa inyo yan. Pero magpaparami po muna tayo. Mas mabuting, mas maraming nakikinig, mas marami ang nakakaalam. At yun po, marami pong salamat sa inyo, sa mga nag-subscribe, sa mga umalis, salamat din po. Ah, wala pong problema yan. Ah, dito po, wala pong pilitan. At hanggang dito na lamang po. Maraming salamat. God bless po sa inyo lahat.
Thank you for today. Thank you for this moment to be with you. The winds of peace calm the battles within me.